Yo, what's up guys? So, welcome sa panibagong video. Ngayon ay, sa video na ito, sabi ko sa inyo bakit, ano nangyari, <clears throat> anong update sa kalusugan ko, health ko. Yun. So guys, sa mga nagtataka bakit, ano, wala pa ako bago upload sa YouTube ko in 4 days ago, or 4 days ago, ewan ko pang ano, ilan na ngayon. Kasi, huli check ko sa latest video ko ay yesterday lang, kahapon lang. Yun. So, siguro pag 5 days na ngayon. Yun. Ngayon guys ay pagtungtong ng September guys, na ano, nagkaroon ako ng sakit. Ano, parang dinapuan ako ng sakit. Pero ano, kasi ito nakaraan kasi, ano, bigla ako inatake ng sakit. At sobrang bigat ng pakiramdam ko nun. So, nangyari, ayun nga. Kaya di rin ako nakapag-vlog, di ako na-create ng content sa YouTube ko. Hindi ako napag-shoot sa labas dahil low kasama or ayun, basta masama pakiramdam ko kaya hindi ako nakapag-content. Yun. So ngayon ay update sa health ko ay ano, gumagaling na ako kasi ayun, uminom na ako ng gamot. Yun, kontra sa sakit ko. Pero itong nakaraan kasi, itong simula ay ano, super bigat ang pakiramdam ko. Halos hindi ako makagawa ng gawaing bahay dito sa bahay namin. So, ayun, ano, kahit may sakit ako, nagluluto pa rin ako ng ulam ko. Kahit sobrang, kasi yung nanay ko kasi may ginagawa kasi. Kaya, hindi ko maano. <clears throat> Kaya ako muna. Tiniis ko yun. Pero pagtataka lang, pagkakain ako, kasi nagluluto ako ng itlog eh. Yung paborito ko ulam eh. Ayun. So, ayun nga. Nung nagluluto ako ng itlog, scramble yun. Yun. Kumain ako, ang pagtataka lang, kalahati kanin lang yung nakakain ko. Pagkatapos sa kalahati na, sawa na ako. Yun na yun. Parang naumay na ako agad. Tas, ginawa ko, puro pahinga, pahinga, puro pahinga. Umaga, hapon, gabi, ayun. Pero sobrang, sobrang bigat talaga nun, sakit sa ulo, sakit sa katawan. Ayun. Kaya, ayun. Di rin ako napag-upload ng maayos. So, guys, paalala lang, ito yung pinakabago kong video. Ang i-upload ko sa YouTube. So, bago ako siya upload, edit ko muna siya. Yun. Edit ko muna siya. Yun. Kaya, ayun. Pero wala pa ako. <coughs> Ayun, may ubo pa ako konti. <coughs> Yun. Pero ngayon, uminom pa akong gamot. Yan, niresetahan ako ng doktor. Kasi itong nakaraan kasi guys, dinala ko sa doktor. So, ayun. May gamot pa naman ako dyan, iniinom para gumaling na ako. Pero yung pakiramdam ko okay na. So, yun lang naman ang update. So, paalala lang guys, huwag kayo magpuyat. Lalo sa mga mahilig magpuyat dyan, huwag kayo magpuyat. Kasi kahit ako sinabihan din ako, yung pagpupuyat kasi, ano, Sisingilin ka ng balang araw. Sisingilin sa mga ginagawa. Pagpupuyat. Yun. Kahit ako di ko na kaya magpuyat eh. Kasi bumaksak yung katawan ko eh. Oh, seryoso. Bumaksak katawan ko. Walang tatawa. Totoo yun. So, ang lesson lang dito, huwag kayo magpuyat kasi sisingilin kayo ng sakit. Manghihina kayo. Baka mamaya mangyari, hospitalin kayo. Oh. Yun naman sa ano, <laughs> pinapaalala ko lang kayo, pinapaalala ko lang. Lalo sa mga tao ngayon may magpuyat, yun lang masasabi ko. Matulog kayo. So, yun lang naman ang video sa araw na ito. Sana na-enjoy niyo. So, ayun. Yun lang naman. Ako nga pala sa SPH. Paalam sa inyo. See you next in a video. Yun lang. Paalam.